Hindi siya makapagsalita ng tama. Yun ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay dayyut. Ibig sabihin, napaka
Irresponsible.
irresponsable o napaka napakahinang lalaki.
Mahina.
Na, napaka mas matindi pa sa ano? Mas siguro mas mainam pa yung bakla kasi makapagsabi pa, pero hindi naman nila sinasabi na mainam yung bakla. Bawal yung bakla dito sa Islam. Di ba? Pero kung hindi ka makapagpigil na ginagawa ito yung mali, hindi naghijab yung anak mo, yung asawa mo, hindi nagtatakip ng aura, di ba? Hindi mo sila napayuan na ito yung tama, ito yung mali. Ikaw yung pinakamahinang lalaki.
Wala.
Pinakamahinang nilalang ka. Ikaw yung dayut na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaw yung pinakaduwag. Kahit pag-ano mo katapang sa kapitbahay mo, sa kalaban mo, pero hindi ka makapagbigay ng payo sa pamilya mo, ikaw yung pinaka pinakaduwag sa lahat. So sa atin sa Islam, hindi natin pwedeng ipakas- ipakasal ang ating mga kababaihan dun sa kanila. Huwag natin ibigay sa kanila. Kasi bakit? Paraiso ang gusto natin. At yung pag-aasawa naman sa kanila, yung vice versa, para baka sabihin nila na ito ay uh, unfair naman, may condition yun. So ito yung nga, sinabi nga, hindi natin pwedeng pakasalan yung mga taong walang pananampalataya, yung mga babae, yung mga walang pananampalataya, liban na lang na sila ay mag-Muslim muna. Sila ay mag-Muslim muna. Pero yung mga yung mga yung mga ahl kitab, people of, people of the book, yung Christian at saka Hudyo, may kondisyon ng pagpapakasal sa kanila. May kondisyon yun. Kailangan sila ay mga babaeng malilinis, mga mabubuti ang kanilang ugali. Sa panahon ngayon, mahirap na. Mahirap na maghanap.
Ha?
So, so maliwanag sa inyo? May katanungan pa ba? Bro, may katanungan pa? May kat...
Stop. Sasagot ko lang yung ano yung sinasabi na na-under ng ano kasi nandun sa ano, tribo eh. Na-under. Kasi sa akin bro, ang masagot ko sa iyo doon, para hindi ka mapreso sa tribo, gumawa ka ng sarili mo, paano mo ano, ilayo yung asawa mo. Parang sila yung sa tribo niya. Kung kailangan ko
Ito, bilang, tayo bilang mag-asawa, ito, bilang mag-asawa bro, ito, payo sa atin sarili at sa inyo. Hindi na, hindi natin naiiwasan na tayo ay nag-aaway. Mag-asawa, di ba? Sa salita, meron talaga pag-aaway yan. Pero, huwag mong hayaan na lalabas yung asawa mo na hindi kayo nagkabati.
Huwag mong hayaan na lalabas sa bahay mo yung asawa mo ay hindi kayo nagkabati sa inyong mula, ga, uh, mula nang kayo ay nag-away. Bakit bro? Pag makalabas yun, pupunta yun dun sa kanyang nanay, sa kanyang kapatid, sasalita ng ganito, ganito, ganito. Sisindihan, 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 sisindihan. Ganun ang, ganun, ganun gagawin ng syaitan. Kaya ang payo sa atin, huwag natin palabasin ang ating mga asawa hanggat hindi natin naayos yung ating problema. So, huwag mong palabasin yung asawa mo hanggat maaari. Huwag mong palabasin. Lock mo lahat ng pinto. Lambingin mo dun sa loob kung kaya mo. Baga mga thirty minutes, kasi yung babae mga ano yan, mga twenty minutes.
Tagal na yun.
Alam niyo naman babae, parang hindi naman kayo lalaki. Diba? Lambingin niyo lang yan. After nun, eh bakbaka na. Ibig sabihin, nagkakabati na kayo. So, yun. Ano mo bro?
Yes. Ah, kasi kaya ako natanong yun, kasi may kasunod na tanong kanina. Sa Muslim pala, ibig sabihin, totoo ba yung naririnig ko na walang pag-ibig?
Yeah. Yeah.
Paano walang pag-ibig?
Walang ligaw-ligaw.
Ah, walang, walang girlfriend, boyfriend.
Ah.
Ah.
Oh. Di, sa Islam, ang pag-ibig ay nandyan.
Nandiyan.
Grabe yung pag-ibig dito sa Islam. Innamal mu'minuna ikhwa. Tunay na ang tunay na magkapatiran ay yung mga may pananampalataya. At yung sinabi ko kanina, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hindi ganap ang pananampalataya ng isa sa inyo hanggat hindi niyo minamahal at hindi niyo ginugusto. Ay bumabangga doon sa pagmamahal natin sa Diyos, ay unahin natin yung Diyos kaysa doon sa mga nilikha. Ibig sabihin, mahal na mahal mo yung babae. Gusto-gusto mo siya. Ngunit ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, la taqrabu zina. Huwag kang lumapit, huwag kang lumapit sa pangangalunya. Ibig sabihin, lahat ng mga bagay, cellphone, ano pa mang mga bagay, na ito'y nagpapalapit sa iyo sa paggawa ng zina ay <coughs> iwan. Yan ang problema. Nasa Biblia yan. Nasa Biblia ng Kristiyano yan. Napakalaking kasalanan yan, pangangalunya yan. Ngayon, dito sa Islam, kasal muna bago ligawan. Kasi nga, kabilang sa pinakamalaking kasalanan yung pagzizina, yung pangangalunya, yung paggamit mo, yung pakikipagtalik natin, iyadan billah, ilayo nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga hindi natin mahram, hindi natin asawa.
Yan.
So, ang punto natin dito, mahal mo yung babae, mahal mo si Allah, unahin mo si Allah. Sinabi ni Allah, bawal. Ano anong gagawin mo? Para malaman mo yung pag-uugali ng babae, kasi gusto mo makilala siya eh. Magtanong ka sa kapitbahay niya. Magtanong ka sa kaibigan niya. Magtanong ka doon sa, magmun, ano ka doon? Tanong-tanong ka. Magtanong ka doon sa, tingnan mo yung ugali ng, ugali, pag-uugali niya, pakikitungo niya sa magulang niya. Kung maganda yung pakikitungo niya sa magulang niya, mabuting babae yun. Pero pag hindi maganda yung pakikitungo sa magulang niya, pasaway siya, hindi mabuting babae yun. Kasi kabilang sa mga, kabilang sa karapatan ng ating mga anak sa atin ay ang pagpili ng magiging nanay nila. Ito yung una. Piliin mo yung magiging nanay ng mga anak. Ito yung pinaka-karapatan ng ating mga anak para mula sa atin. Okay? So may katanungan pa? Wala na?
Makalinaw-linaw bro. Tanong ko siya, bro, bro,
Wala na katanungan? So ngayon, dito tayo sa pagpatuloy natin yung about sa pagkain. Okay? Ngayon, sinabi dito, kullu ma amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqatlihi yuhramu aklu ma amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ito, lahat ng inutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patayin ito ay hindi ito pwedeng kainin. Hindi pwedeng kainin. So ibig sabihin, kapag nakita nyo ay sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, patayin nyo. Hindi ito pwedeng kainin. Okay? So katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-fa'ar, itong daga. So kapag nakita kayo ng daga, ay dapat nyo siyang, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay patayin nyo. Kasi bakit? Yung daga na yan ay napakdumi. Ang daming virus yan, kahit pa dun sa bundok, kahit pa dun sa humayan yan. Kahit saan daga yan. Sinabi ni Propeta Muhammad, pag nakakita kayo ng daga, kailangan nyo patayin. Okay? Wal akrab. Ibig sabihin ng akrab, yung ano? Yung uh, hindi, yung scorpion.
Limaw.
Akrab. Scorpion, bawal kainin yun.
Ah.
China yun, gawin barbecue.
Bawal. Sa, sa, sa Taiwan, sa, sa Thailand, sa ano pa mang lugar, kinakain nila yan.
Exotic.
Bawal yan, bro.
Magalaw-galaw pa.
Kabilang din dito ay al-ghurab. Yung uh, ibon na maitim, uwak.
Uwak.
Nakita kayo nun, patayin niyo. Walhayya, yung ahas. Pag nakita, nakita kayo ng ahas, ay dapat niyong patayin. Pero take note, sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang propeta at mga sahaba, nung sila ay mula sila, sila ay nagjihad kasama ng isang sahaba. Yung sahaba na yon ay umuwi. Ngayon, nakasalubong niya yung asawa niya, ganun-ganun yung hindi, baga parang hindi may tsura yung mukha. Sobrang takot. Ngayon, yung tinanong niya, hindi, ang sabi, hindi niya masagot ng diretso. Sabi niya, may may doon, merong parang ganun. Ngayon pumunta doon si, yung isang sahaba, nakalimutan niya yung pangalan, nakita niya yung ahas na napakalaki. Ngayon, ang ginawa niya, pinatay niya yun, kaagad. Ngayon, hindi pala talaga ahas yun. Engkanto yun na nag, nag, nag-anyong ahas. At alam natin yung engkanto, meron din silang kakayanang pumatay. Namatay din siya. So ang payo sa, nung, nung, yung, yung, yung ano na yon, yung balita na dumating sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagbigay ng payo ang Propeta Muhammad na kapag nakakita kayo ng kakaiba sa bahay ninyo, kakaiba, baga, hindi pangkaraniwan na dumating sa bahay ninyo, ang sabi niya, sabihin niyo, umalis ka dito, kung engkanto ka, hindi, kung hindi ka totoong ahas o ano pa mang hayop, sabihan niyo na umalis ka dito three times at hayaan niyo muna. Pag umalis yun, engkanto yun. Pag nandyan pa rin, King Cobra o Banakon, patayin mo na. Patayin mo.
Ibig sabihin yung lalaki pumatay sa ano, namatay din.
<clears throat> O, namatay yun.
Yung lalaki pumatay sa ahas, namatay.
Kasi bakit? Ang, ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi yun, hindi ahas yung pinatay niya. Hindi jin yun, nag-anyong ahas. Kaya nagbigay ng payo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May katanungan? So, kasunod dito, bawal kainin ang lahat ng kullu ma nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. So, lahat ng ipinagbabawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patayin, ay bawal itong kainin. Ano ito? Kannamal. Ibig sabihin yung namal, yung langgam.
Langgam.
Pero sa Bisaya, pwedeng kainin yung langgam, ha? Basta wag lang yung may ano, mataas yung kuko tapos may taas yung kuko. Hindi pwede yun. Yung langgam, sa Bisaya, langgam kasi ibon.
Ay, hindi. Nagbigay ng balita. Di ba?
Ijun.
Salamat.
Ijun.
Hindi, iba. Sa isang taon, makikita mo dito. Isang taon lang, isang beses lang magpakita dito. Dito sa Istraha meron. Oh. Yung hudhud na yan, sa panahon ni Sulaiman alayhi salam, ang sabi ni, ni Sulaiman, sabi niya, papatayin ko talaga, paparusahan ko talaga yung hudhud na yun. Bakit wala pa, hindi pa umuwi? Nagagala-gala siguro yun. Nung dumating si Hudhud ay nagbigay siya ng balita na meron siya nakitang babae, ng babae na ito ay sumasamba sa sa araw, sa Diyos-Diyosan. Diba? Ngayon, humingi, nagpangiti si Sulaiman alayhi salam, miniting niya. Ngayon may mga engkanto kasi yung engkanto, kaya, kaya, kayang kausapin ni Sulaiman. Kaya niyang utusan yung hangin, kaya niyang maintindihan yung salita ng, yun ang binigay sa kanya ng Diyos. Yung salita ng insekto, yung salita ng mismo yung langgam ay naunawaan yun. Naunawaan yun ng Sulaiman. Ngayon, nag-meeting sila kasi binigyan niya ng sulat, pinadala sa Hudhud. Nagbigay ng sulat doon. Kung hindi mo titigilan yan, ay tunay na wawasakin ko yung lugar mo. Pupunta kami dyan. Susub- lulusubin namin kayo. Hindi mo titigilan yung pagsamba doon sa... Ngayon, dalawang beses. Ngayon, yung, yung malika, yung babae na yun ay nag, ano siya, nagdesisyon siya na yung trono kasama niya pupunta dun sa sa lugar ni Sulaiman. So ngayon, yung uh, mayroong engkanto. Ang engkanto na yun ay si Ifrit, pinaka-general.
Ifrit.
Oh, sabi niya, si Ifrit, sabi niya, Sulaiman, ako nang bahala. Isang kisap mata mo lang, isang kisap mata mo lang, nandyan na yung nandyan na yung ano, yung trono ni tsaka yung babae. Pero may isang tao na maalam, merong kaalaman, binigyan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kaalaman, yun ang sinunod ni Sulaiman. Yun ang sinunod ni Sulaiman. Mas mabilis pa dun sa ginawa ni Ifrit. So, malinaw mga kapatid, wala na bang katanungan? At ang panghuli, na bawal nating patayin, okay? Pinagbabawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ma naha Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang katlihi, ang kasunod nito ay difda, dafade. So bawal nating patayin yung yung ibig sabihin ng difda, alam niyo? Yung kukak, ano ba yun? Palaka.
Bawal natin patayin. Kasi malaki ang tulong. Malaki ang tulong nito. So sa mga kumakain ng palaka, kahit pa palakang bukid yan, kahit padagang bukid yan, hindi mo pwedeng kainin yan sapagkat ito ay ipinagbabawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? So may katanungan kayo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So ngayon, bilang panghuli, al-aklu min al-at'ima al-muharrama 'inda ad-darura. So ito na. Kapag emergency, Ustad, yung mga bagay na ipinagbabawal ni Allah, pwede bang kainin? So ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wash washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Ha? Innama harrama alaykumul maytatu wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah faman idturra ghayra baghi wala 'adin fala ithma alayhi innallaha ghafurur rahim. So tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay pinapahintulot sa atin ang pagkain ng mga malilinis na pagkain at pinagbabawal sa atin ang pagkain ng laman ng baboy, yung namatay, yung dugo, yung kinatay na hindi binigkas ang pangalan ni Allah, yung inalay sa iba pa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi pwedeng kainin yun. Okay? Pero ngayon, emergency. May pagkakataon talagang ganito. Emergency, wala kang makain, nasa disyerto ka. Example, nasa Saudi tayo. Tapos, <clears throat> nasa disyerto ka, naubusan ka ng gasolina, wala, wala kang makita ang tao. Example, may nakita ka doon na bawal kainin. Pinagbabawal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kainin. Pero magiging pinapahintulutan ito sapagkat sinabi ni Allah, famanidturra bighayri bagh. Ibig sabihin, kung sino man ang napilitan na kailangan na talaga niyang kumain, o na-stranded siya sa isang island, na wala siyang ibang makitang pagkain. Example, yung island na yun ay vanishing island, baga puti lang na walang, walang kahoy, wala lahat, no? Wala naman siya makitang isda o ano pa man. Ang nandun lang ay kasama na dun yung, baga naanod sila dun, kasama niya yung baboy. So, pwede na siyang kumain dun. Okay, pwede siyang kumain ng baboy in the darura sa panahon na kung saan ay kailangan niya. Pero hindi ibig sabihin na uubusin mo yung isang buong baboy na yun. Hindi, kung ano lang sapat. Example, dito ka sa lugar na to, maglalakad ka ng ilang ano, alam mo na doon sa pinaka mga limang oras sa disyerto, mayroong ano doon. So, kakain ka lang ng sapat na makarating ka doon.
Kakain ka ng sapat na makain. Hindi ka na pwedeng mag take out pa, take out pa. Di ba? Ano bro?
Ah, yun po sana yung tanong ko, Ustaz. Kung sakasakali naman po na di mo alam kung gaano pa kalayo yung lalakbayin mo para may makain ka ulit, pwede bang magdala?
Ah, pwede ka magdala bro. Walang problema.
Ah, dali niya. Dali mo talaga yung total.
Kasi siyempre, naglalakbay ka, di mo alam kung hanggang saan na yung...
<clears throat> So, basta. Example, may nabigti dyan. May nabigti, ano pa man ano dyan nangyari, tapos wala talagang makain. Nasa gitna ka ng, example, nakapunta ka sa Norway, nag-a-ice dun. Wala ka talagang makain, wolf lang. May wolf dun na ano, tumigas. No? Yun lang ang pwede mong kainin. Pwede ka dun. Pero kung mag-ingat ka rin, baka ikaw yung kainin ng wolf. Diba? So, yung mga pinagbabawal na hindi pwedeng kainin pagdating sa panahon na kailangan mo, kailangan talaga ay pwede, pinapahintulutan ito. Okay? So, hanggang dito na lang. Wasallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pwede, Pastor, pwede mag-take out, ha? Assalamualaikum sa one million viewers.
Assalamualaikum! Walang bakod yan, ha?
Hello.
Sama mo sa video.